Ito yung pinagkaabalahan ko kahapon, yung cover ng turbo intercooler ng Pajero. Naisipan ko siyang pinturahan. Tapos yung mismong lettering, ayan, sinubukan ko ring pinturahan. Tara, gusto nyo makita ko ano yung resulta? Pakita ko sa inyo ngayong araw na to. Sa mga nakasubaybay dito sa ating Pajero Restoration, ito yung luma kong video. Yan yung itsura ng kanyang intercooler turbo. Kung mapapansin nyo, madungis na at may mga kalakalawang na rin. Okay, so ang una ko diyang ginawa mga bossing, niliha ko muna yung mga kalawang. Tapos syempre nilinisan ko na rin yung turbo intercooler. Pagkatapos, pininturahan ko siya ng silver na spray paint. Katulad yan ng kulay nung engine bay ko. Meron kasi kong natira nung nakaraan. At yun yung ginamit ko. Siya nga pala, first time kong gumawa ng ganito, kaya pagpasensyahan nyo na ha kung may mga mali man kayong mapansin na ginagawa ko. Sa nakasubaybay po dito sa Pajero Restoration natin, alam nyo naman po na D I Y po talaga to. Ang ibig sabihin, lahat po yan, ako ang gumawa. Wala po akong pinagawa dyan sa ibang shop o sa ibang tao. Ultimo yung mga problem niya dati sa makina, sa transmission, yung sobrang usok, wala siyang usad, lahat po yan ay D I Y ko lang, pati yung pagpipintura. Kaya po pagpasensyahan nyo na kung meron man po kayong makitang mali. Dito ang una kong ginawa is nilagyan ko muna ng masking tape yung lettering. Tapos gamit yung dulo ng cutter, eh dinidiinan ko muna yung masking tape para kumapit siya sa pinaka borderlines ng mga lettering. Para pag kinat ko siya mamaya, hindi na ako mahirapang kapain. Sa mga nagpaplanong gayahin nga pala yung ginagawa ko, meron ako agad mali dyan mga boss. Una, yung masking tape na ginamit ko masyado po siyang manipis. Gamitin nyo yung malapad kasi nung ginagawa ko yung sa lettering na yan, kung mapapansin nyo, nagpatong yung dalawang masking tape dun sa mismong lettering. Diyan ako nahirapan mga bossing nung time na nagkakat na ako at nagtatanggal na ako ng masking tape. Pinakamaganda, gamitin nyo yung mas malapad na para buo, hindi magpapatong dun sa mismong lettering. Dito nagsimula na akong i-cut yung masking tape dun sa borderline ng mga lettering. Meron na naman akong mali, o di ba? Ako agad yung nakapansin. Mas mahirap pala mga boss pag masyadong malaki yung cutter na gagamitin. Kung meron kayong pinakamaliit na cutter, yun yung gamitin ninyo kasi mas madali siyang hawakan para lang siyang ballpen, di ba? <laughs> Letter I pa lang yung ginagawa ko dyan, pero tignan nyo, parang hirap na hirap na ako. Tapos, ang trick na ginagawa ko dyan, every time na magkakat ako, pinipigilan ko munang huminga para walang vibration dun sa kamay ko. Dito makikita nyo na yung pagkakamali ko sa paggamit ng masking tape. Tignan nyo, dahil nga dalawang layer ng masking tape yung nagamit ko na manipis, ayan at napuputol pa siya sa gitna, di ba? So dyan ako nahihirapan. Letter I pa yan ha. Paano na lang dun sa mga naka-curve kagaya ng letter S, lalong-lalo na dun sa letter B. Imagine nyo yung hirap dun. Dun sa mga letter na dire-diretso lang kagaya nitong letter I at letter H, pati dun sa letter T, madali lang yan. Ang nagpapahirap lang dyan, yung nasa pagitan ng letter H, syempre. Tapos yung nasa pagitan ng letter M. Dito na ako sa letter S mga boss. Dyan, medyo matagal ako nakatigil ng paghinga. Kasi nga ang hirap sundan ng letter S. Imagine niyo yung curve na yun. O diba? Sa sobrang hirap, nagpaikot-ikot na yung ginagawa ko.
Pero konting tiyaga lang, ayan at naging successful naman. O diba? Nakagawa ko yung letter S. Dito talaga ako sa letter B nahirapan. Yung oras na ginugol ko rito, katumbas nung mga naunang letra. Ayan at natapos ko na ang pagkakat. Dito, dinagdagan ko naman yung masking tape. Wala nga pala akong dyaryo dyan, kaya masking tape na yung pinangbalot ko dun sa outer. Para pag nag-spray ako, hindi mag-overspray. Dahil black ang lettering ng Mitsubishi, syempre black na paint spray ang ginamit ko. Sigurado ako may napansin kayong mali. Oo, alam ko rin. Medyo nag-overspray ako dyan sa baba kasi hindi ko nilagyan ng masking tape yung bandang ilalim. Kaya tuloy, ayan, naanggihan ng itim yung mga napinturahan ko na ng silver. Buti na lang meron pa akong tirang silver dyan. Tapos pininturahan ko na lang ulit. Tapos nilagyan ko na ng masking tape yung ilalim para kahit mag-overspray, eh hindi na maapektuhan yung napinturahan ko ng silver. Habang hinihintay ko na matuyo yung black na spray paint natin, ito namang logo ang pinagtuunan ko ng pansin. Tinrace ko muna yung borderline ng pinaka-logo para pag nag-cut, hindi na ako mahirapan. Hindi na ako nahirapan na mag-cut ng masking tape dito sa may logo kasi tatlong diamond lang naman. Tapos, kung magtatanong nga pala kayo kung ano yung ginagamit ko na pangkulay dito sa logo na parang Cutex. Actually, touch-up paint yan. Meron pa kasi ako natirang touch-up paint na ginagamit sa mga sasakyan. Huwag kayong mag-alala, makapit yan. Hindi ko na nga pala masusunod yung mismong kulay dyan ng Mitsubishi na logo kasi matingkad na pula yon. Pero ito, may pagka-dark yung pula niya. Sunset red kasi ang kulay niyan. Sa pagpipintura dito sa logo, hindi na ako nahirapan. Para lang siya nagku-cutix ng kuko. Dapat yata pati dun sa lettering, ganito na lang din ginamit ko. Meron naman akong touch-up paint na kulay itim. Hindi na sana nag-overspray. Tsaka feeling ko, mas madali talaga siyang gamitin. Ayan, natapos na. Hintayin ko na lang muna yan na matuyo mga bossing. Bukas ko na yan tatanggalin. Heto na siya mga boss, tuyong-tuyo na. Kinabukasan na yan, kaya eto't magtatanggal na ako ng mga masking tape. Unahin na natin dito sa baba. Oh, dito na tayo ngayon sa lettering. Sigurado ko may napapansin na naman kayong mali. Yes, kapag nagtatanggal na tayo ng masking tape, maganda may assistance din dyan ng cutter para hindi naman sumama yung pintura dun sa ating masking tape habang tinatanggal natin siya. Actually, meron ako naging pagkakamali dyan. Makikita niyo yun maya-maya lang. Basta pag magtatanggal na kayo ng masking tape mga bossing, especially kapag nandun na kayo sa mismong letra, dahan-dahanin nyo. Posible kasing sumama yung mismong pinakapintura dun sa inyong masking tape. At ayan na nga yung nangyari. Napingas yung isang pintura dun sa may bandang letter T. Ang mali ko rin kasi dyan mga bossing, hindi ko nilagay sa stand yung aking camera. Hawak siya ng isang kamay ko. Kaya tuloy nahihirapan din yung kaliwang kamay ko, eh dominant hand ko yung kanan. Pero dito, natutuwa ako bakit? Kasi tignan nyo, oh, lumalabas na yung itsura ng pinaka-logo ng Mitsubishi. Nagandahan talaga ako sa itsura niya, tsaka nung time na ginagawa ko siya. Feeling ko, yan yung pinakamaayos na napintura ko. Tignan nyo guys, pagkatanggal ko ng masking tape. Oh, ayan oh, kinlose up ko pa. May mga kaunting lampas pero maganda na. Layuan nyo na lang ng tingin.
Ito na siya guys. Pasensya na, hindi ko na perfect. Meron talaga mga lumampas ng konti. Pero nagustuhan ko yung ginawa ko dun sa logo. Ang ganda nung naging ano niya, outcome. Dun lang sa ano, sa mga letters, may mga hindi lang na ano nung uh, masking tape. Ganun yata talaga, may yung mga lumalampas yata talaga. Sayang. Kung malayo nyo na lang, isipin nyo na lang malayo kayo nakatingin. Ayan. <laughs> Okay na siguro yan. Gusto nyo na bang makita guys kung ano itsura niya pag nakakabit na sa turbo intercooler natin? So eto, pakita ko na sa inyo. <laughs> Ayan, so malayo muna para medyo maganda muna tignan. Ayan. Ah, yung engine bay natin medyo kailangan pa, may mga kailangan pa akong i-detailing dyan ng konti kasi ito yung mga hoses, mapapaitim ko pa yan eh. So hindi ko yung pininturahan kasi matatanggal lang din yung pintura dyan. Meron ginagamit dyan sa mga hoses na yan, eh, mga hoses na yan. Mapapaitim natin yan. Pati yung mga yon, battery, mapapaitim natin yan. Pero on the other video na, dito na muna tayo mag-focus. Ito yung itsura niya ngayon na nakabit na sa ating turbo intercooler. So kung mapapansin niyo, <laughs> huwag nyo na lang lapitan. Ito yung naging pagkakamali ko na nung tinatanggal ko yung pintura, ay yung masking tape. Medyo sumama yung pintura ng letter T. Tsaka yung mga sumobra. Di ba perfect guys eh. Medyo mahirap kasing mag-cut talaga ng masking tape sa uh, ganyan kasi sikip na ano na areas. Ayan, oh, lalo na rito sa letter B. Ayan. Pero para sa akin okay na yan. Pin yung logo lang talaga pinaka nakaganda sa akin. Diyan lang ako nagandahan. Sa, let, sa lettering, medyo marami akong sablay. Tapos, ito na itsura niya. Ayan. So, abangan nyo na lang guys yung mga susunod pa natin na magiging video dito sa ating Pajero.